So pasadahan muna natin saglit itong Hidalgo bago tayo pumunta sa Villalobos, baka abutan tayo ng ulan. Ayan, okay naman, oh. Maayos yung flow ng mga tao. Villalobos Street. Ayan. Sa bungad, masikip, no? Pero pagdating dito sa may bandang gitna, medyo okay na yung flow ng tao. So again, ayan, maluwag pa rin po. Yung kaibahan kasi dati, nung before mo po si Yorme, meron sa may bandang gitna na napumwesto, na-extend. Pero as you can see, ayan oh, mayroon din kasi tayong mga pulis na nagpapaalala na bawal lumagpas sa linya, sa guhit. Okay, so update tayo ulit dito sa Carriedo. Today po is Friday, July eleven, twenty twenty-five, seven eleven. Daming nakasale ngayon sa seven eleven. Okay, so ito yung update natin. Ang oras natin, alas kwatro po ng hapon. So again, itong Carriedo po ay non-negotiable street, no? Kasama sa non-negotiable street. Kaya ganito po. So kita nyo naman, maayos na nakakadaan yung mga tao. Diba? Even yung mga sasakyan. Lakad tayo hanggang doon sa may simbahan.
Ito rin ang patikit na pwede pang waterized dahil rubberized po ito kapag natuyo. Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos.
So kagaling lang natin doon sa Alonso Street kung saan tinitibag yung barangay hall. And dumiretso tayo dito. Ayan, tingnan nyo. Yung mga nakakadaan na ulit yung mga tricycle. Ayan, may kotse. Diba? Luwag ng kalsada. Daanan ng tao na. So yung mga tao daw sa kalsada dumadaan sa halip na sa bangketa. So tingnan natin kung maayos nga ba yung sidewalk dito sa Carriedo. Ah, sa bangketa tayo dumaan. Ikot tayo. Ayan, tingnan nyo. Di ba maluwag?
Ayan, maluwag po yung sidewalk. Pero yung mga tao sa kalsada talaga dumadaan. Ayan. Kita nyo yan, ang luwag ng sidewalk dito sa Carriedo.
Pasukin mo na. Ayan, mga branded na mga short, mga branded na t-shirt. Nandito po sa loob, pasukin mo, tuloy-tuloy lang po tayo ha, tuloy-tuloy. Pili na kayo, pasok kayo, halik kayo. Dito kabayan, ayan, gorilla sale naman, napakamura.
May mga nagtataka kasi bakit sa sidewalk, ah, sa kalsada dumadaan yung mga tao instead na sidewalk. Pero okay naman po, no, maayos yung sidewalk dito. Okay. Punta tayo sa may simbahan. Na tayo sa Evangelista Street. Diba? Again, nakabalik na po ah, yung mga nagtitinda. Pero may designated area lang sila, no? May linya. Bawal lumagpas. Kaya as you can see, smooth yung labas-pasok ng mga tao dito sa Carriedo, sa simbahan. Unlike dati, kahit sa gitna merong nagtitinda. Dami lang kalat, oh. Before umupo si Yorme, itong nilalakaran natin kahit sa may gitna may nagtitinda. Pero ngayon, no, mas maayos yung daan natin. Yan, dito na tayo sa Hidalgo. Hidalgo Street. Yan, parang uulan na. So pasadahan muna natin saglit itong Hidalgo. Bago tayo pumunta sa Villalobos, baka abutan tayo ng ulan.
Malilim.
Ayan, okay naman, oh. Maayos yung flow ng mga tao.
Dapat lahat. Mamaya ko ata.
Ayan, so balik na tayo. Puntahan naman natin yung Villalobos. Uy, may, lub-, may ano pala dito, labong. Usong-uso dito yung tumpok-tumpok ng gulay. Ayan. Merong nakamotor sa likod natin. Bilisan natin. Dito naman tayo sa, uh, Villalobos. Ayan. So yun yung malaking kaibahan ngayon, no? Nakabalik na yung mga vendors. Pero mas maluwag yung flow ng mga tao. Pala-, papasok, palabas. Kasi nga may designated area lang sila na bawal lumagpas dun sa itinakdang guhit. Ayan, dito, daming tao. Grabe, oh. Ito na yung Villalobos. Villalobos Street. Ayan. Sa bungad, masikip, no? Pero pagdating dito sa may bandang gitna, medyo okay na yung flow ng tao. So again, ayan, maluwag pa rin po. Ayan. Yung kaibahan kasi dati, nung before mo po si Yorme, meron sa may bandang gitna na napumwesto, na-extend. Pero as you can see, ayan oh, mayroon din kasi tayong mga pulis na nagpapaalala na bawal lumagpas sa linya, sa guhit. Ayan, di ba mas maayos?
Oh, di ba mas maluwag? Mas smooth nung pasok, no? Pasok labas ng mga tao. Lalo yung mga namimili at mga magsisimba sa Quiapo Church. And dito na tayo sa Palanca Street, Carlos Palanca. Yan. Yan yung Quinta Market. So yun, nakita niyo naman siguro yung kaibahan ngayon, no? Compared noon.